Sa pakikipagtulungan ni Libby dito sa kanyang Lola Sonia ay hindi natuloy si Charlene na sumama kina Raymond at Divina doon sa Boracay para makipag-meeting sa mga Hapones. Na ayon kay Libby ay sunduin siya ng mami niya doon sa Q C. Pero nang malapit nang makarating doon sa Q C itong kanyang mami ay tinawagan niya ulit na nakaalis na siya sa lugar na iyon. Pero ang katotohanan ay magkasama itong si Libby at ang kanyang lola. Na ayon kay Sonia, ayaw niyang ipasama si Charlene doon sa may Boracay at baka kung ano na naman ang gagawin niya na ikakapahamak ng kontrata, lalong-lalo na ng kanilang kumpanya. Samantala, habang nagbabiyahe ang eroplano papuntang Boracay, ay gumagawa ng diskarte itong si Divina na kunwari ay nagpapatulong dito sa kay Raymond sa kanyang seatbelt, at dahil masama ang panahon ay nagkaproblema ang kanilang eroplano at kailangan nilang mag-emergency landing. Nawala naman ng malay itong si Raymond dahil nauntog ang kanyang ulo. Agad namang tinawagan ni Divina itong si Sonia at sinabi niya na dinala niya sa ospital itong si Raymond. At sa ngayon ay nasa isang apartel sila, nasa iisang kwarto dahil hindi sila makahanap ng iba pa dahil okupado na umano. Narinig naman ni Charlene ang kanilang pag-uusap kaya tinanong ang kanyang mami Sonia kung totoo ang nangyari. Ayon kay Sonia ay okay naman si Raymond at huwag mag-alala itong si Charlene dahil sa ngayon ay inaalagaan ni Divina itong kanyang anak na si Raymond. Hindi mapakali itong si Charlene kaya tinawagan si Raymond para kumustahin. Agad namang nagising si Raymond at sinagot ang tawag ni Charlene. Pero si Charlene ay nakita sa likuran ni Raymond itong si Divina na magkasama sila sa kwarto at nakasuot ng napakanipis na pantulog. Hindi makapaniwala si Charlene sa kanyang nakita at inaakusahan naman sila ulit na may ginagawa na kakaiba. Pero ayon kay Divina, sabay kuha ng telepono dito sa kay Raymond na hindi man lamang iniisip ni Charlene ang kalagayan nila. Na imbes na pasalamatan siya na dinala niya sa hospital si Raymond at sa ngayon ay inaalagaan niya siya, ay kung ano-ano pa ang iniisip ni Charlene na masama tungkol sa kanya. Paiyak-iyak itong si Divina na kunwari ay nagpapa-victim na ang totoo ay gusto niya talagang agawin si Raymond dito sa kay Charlene. Na talaga namang sumasang-ayon ang panahon kay Divina para masolo itong si Raymond. Iyak ng iyak lamang si Charlene pagkatapos nilang mag-usap at dumating naman itong si Mimi na nagtataka kung ano ang nangyari dito sa kanyang ate Charlene. Maaakit kaya ni Divina si Raymond sa pagkakataong ito? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.